Ano nga guys, dumating kami sa bahay. Nagluto na siya, nag-prepare na siya ng makakain namin sa tanghali. Alam mo ba guys kung ano yung uh, pagkain na, na lulutuin niya o ulam? Ito, salmon lang naman.
Salmon.
Siyang bumili guys. Mayaman kasi yung friend namin ng ganito. Kaya sabi niya, pakain na naman natin to sa ano sa mga construction worker. O, di ba? Mayaman talaga siya. Papakain lang sa mga construction worker diyan sa labas. Sabi ko, patikim na lang kahit na buntot lang.
有人，
Sabi niya, oh, bumili talaga siya ng kanyang mamahalin na uh, isda, salmon.
Pag sobrang bigat na ng nararamdaman mo at di mo na kaya, mag-diet ka na.
So, hindi ko talaga i-afford. Siya talaga afford yan ng kaibigan ko na to kasi mm, ano talaga siya, rich. Tingnan mo naman sa katawan, makikita naman, oh.
O
有人。
Rich kid siya. Oh, di ba? Uh, luluto niya pala sinigang na salmon. So, siya rin bumili lahat guys. Siya na, uh, ano, nagluto siya, nag-prepare. So, wala akong ambag. Ang ambag ko, la, ang ambag ko lang is kakain ng binili namin kanina na tamis. Baga sa, ano, sa Pilipinas is uh, pandesal. So, tatawagin is tamis. Ito. Malapad siya guys. Kaso lang uh, tiniklop siya ng pag ganito. May cheese siya, may sugar, yan, ganyan. So, yun na lang guys. Yan lahat nag uh, bumili ng mga ingredients. Pati yung litos na yun, oh. Yeah, yun. Saan ba? Ito, ito, ito. Ito, itong litos.